Okay, good evening po. Andito na naman po ang inyong sports core para magbigay po ng konting kaalaman patungkol po sa basketball. Now, ang topic po natin for today is a player basketball category. Kasi yung mga students natin kanina o mga players natin kanina ay nagtatanong na, "Sir, ano po ba yung ibig sabihin ng UNO, ng DOS, ng TRES? Kasi hindi po namin alam." Ano? So, for that reason po ay yung ibang players natin na advanced player, huwag po natin ibabash kung bakit hindi pa po nila alam yung ibig sabihin ng mga UNO, ng mga DOS, kasi sila po ay nagsisimula pa lamang po. Ano? Kaya kung ganon, hindi po nila alam, ay ituro po natin kung ano po yung ibig sabihin ng mga position na yon, ano, ng mga numbers. Kasi lahat naman ay nagsisimula sa zero, ano, na kung saan zero knowledge, ano. So para lang mapunan ang kaalaman, siyempre dapat isinishare po natin, ano. Now, ang nagtatanong kasi sa akin kanina yung player, no, na, "Sir, ano po ba ibig sabihin ng UNO, ng DOS, ng TRES? Kasi hindi po namin alam." Now, for today's video ay i-discuss po natin kung ano yung mga player category. Sino ba si UNO, sino po ba si DOS, sino po ba si TRES, si KWATRO at si SINGKO. Now, simulan po muna natin, ano. Okay, lagyan muna natin ng mga depensa yung ating mga tactical board. Okay? Now, ito po yung bola natin. Now, simula na po tayo. Kapag sinabi po natin UNO, DOS, at TRES, some of the coaches ay, should I say, lahat ng coach ay alam na po itong mga numbering na to at ibinibigay po nila ito sa kanilang mga player. Ano? Kapag sinabi po natin UNO, ito po si UNO, usually po, siya po yung tinatawag nating point guard. Ano, si UNO po, si point guard. Usually the shortest player on the team. Ano, he is also responsible for directing the team's offense, setting up plays, and distributing the ball to the other players. Sa madaling salita, siya po ang nagseset ng play sa buong team.
Okay po. Siya po si UNO. Ano, si point guard. Okay? Pangalawa po, si number 2. Ano po? Si number 2 po, siya po yung ating shooting guard. Okay po. Si shooting guard, ano po ba yung trabaho ni shooting guard? Typically, ito po yung team's best outside shooter. Ano? Siya po yung pinaka-shooter po sa lahat dapat. Ano? And he is also responsible for scoring from the perimeter and doon sa 3-point shot. Ano? So dapat si shooting guard talagang sure ball po talaga yan. Ano? So magaling po sa perimeter, magaling po sa 3-point shot. And also, siyempre kung shooting guard, dapat magaling din ito mag-drive into doon sa basket, ano? So siya po si 2. Okay, si 2, si shooting guard. Okay? Pangatlo po, si 3. Sir, sino po si 3? Ito po si 3. Ano? Usually po, ano, si 3 po, siya po yung small forward. Ito po siya, no? Si 3. Ano po? Si 3 po, ano po ba yung trabaho ni 3, sir? Ano, siya po yung pinaka-versatile player who can play both sides and outside. Ano po, siya po yung pinaka-responsable sa pag-i-score kasi kaya po niyang laruin, ano, pwede siyang maglaro sa labas, pwede rin po siyang maglaro sa loob. So ibig sabihin, si 3 po, ang pinakatrabaho po niya, siya po ay small forward. Ano po? Now, ang pinakatrabaho niya, dumipensa rin po sa ilalim. Ano, and also responsible para i-box out po yung player na papalapit kapag sumablay po yung bola. Ano po, responsible din po siya sa pagre-rebound ng bola. Ano po, yun po si 3. Okay, nandito po siya. Ano po? Now, 4. Ano, sir, sino naman po si 4? Si 4 po, ito po, ano? Also, si 4, siya po ay typically, yung pinakalaro po niya, ano, sa loob din po. Ano, siya po yung tinatawag nating power forward. Ano, a player who typically plays inside the key, ito po, sa loob po yung laro niya, and also he is responsible for scoring points close to the basket. Ano? Kasi nga, Kapag 4, medyo malaki din po yan eh, ano. Sila po yung mga power forward kasi kaano po niya si katulong po niya si 5 and also si 3 sa pagre-rebound. Ano po? Now, ulitin ko po, ang trabaho po ni power forward ay mag-rebound, ano po, and also mag-score po malapit po sa basket. Ano po? Now, and also responsible din po siya para i-block po yung mga pumapasok na opensa. Ano po? So yun po yung kanyang trabaho. Now, si 5 naman po na tinatawag natin, ano po, ito po si 5, ang trabaho po niya, siya po si center. Ano po, siya po si center na kung saan kapag sinabing nating center ay he's the tallest player on the team and also responsible for defending the key. Ano, siya po yung pinakamalaki kaya po siya nasa gitna. Ano po, now, ano po yung pinakatrabaho niya? Ano, kapag may mga pumapasok po dyan na big guy, ano, siya po yung responsible para depensahan yung key area po natin. Ano po, and also, siya po yung pinaka, since siya nga po yung pinakamalaki, responsible din po siya sa pagbablock ng mga opensa. Ano? Since malaki nga din po siya, responsible din po siya sa pag-rebound ng bola. Kasi nga, malaki nga po siya eh. Kaya nga po sa Slam Dunk, di ba, sinasabi, kung kilala niyo po si Akagi Gori, anime po yun, lagi niyang sinasabi na when you control the rebound, you control the game. Ano? So yun po yung kanyang laging sinasabi. Ano po? So yun po, ano? So I hope na maliwanag po yung mga player category po natin. Ano, kapag sinabi natin si UNO, si UNO po ay si point guard. Ano, si point guard po si UNO. Pangalawa po si number 2. Si number 2 po si shooting guard. Ano po, si shooting guard yung pinaka-shooter po. Si number 3, siya po si small forward. Ito po. Si number 4 po, <clears throat> siya po si power forward. And si 5, siya po si center. <clears throat> Ano po, now, Nasa 21st century na po tayo, ano? Kaya ang masasabi ko lamang po sa inyo ay these positions are not always strictly defined, ano po? Kasi some players may play multiple positions depending on their skills and set of the team's needs, ano? Kasi may mga player na ang laro niya, kahit malaki siya, ang laro niya pang uno, may mga maliliit na ang laro niya pang 4, pang 3 kasi halimaw siya tumalon, ano, o halimaw siya dumipensa. So kaya nga there are positions na not always strictly defined, yun po yung sinasabi natin. Kasi there are different skills, there are different capacity po ang mga players po natin, ano? So ayun po, I hope nasagot po natin yung tanong ng isa sa mga players natin. Ano, tungkol dyan sa 1, 2, 3, 4 at 5. Okay, salamat po.